Valentino!
Ah! Ano ba? Andy?
Pare!
Andy!
May kasabihan. Ang taong mabait, masamang magalit.
Pare.
Mabait akong tao. Kaya ako ngayon galit!
Bakit ako sinapak mo?
Ay, bakit ngayon ka lang?
Pare, bayad mo sa tricycle! Pare, bayad!
Dito, dito! Bilis! Bilis, bilis!
Hindi naman ako kasali dito eh. Naniningil lang ako. Bayad mo!
Huwag ninyong ipangahas ang lakas ng inyong mga katawan. Huwag ninyong ipangahas ang inyong mga kayamanan. At huwag na huwag ninyong ipangahas ang inyong karunungan. Sapagkat sa isang iglap lamang, ang lahat ng ito ay mawawala. At gusto ko ring malaman yung lahat na ang lahat ng biyayang natatamo natin sa Kanya sa mundong ito ay galing lang sa Kanya. Atin ito! Atin ito! Mga kapatid, ang pagbibigay ng marami sa Kanya, itaya mo na.
Tatakbo na winner take all.
Sige na. Dahil pag itinaya niyo ang buhay niyo, sigurado ako na hindi niya kayo pababayaan. Huwag kayong manghinayang na magbigay sa Kanya, sapagkat ang nasa itaas ay kailanman ay hindi nanghinayang na magbigay sa atin. Okay? Bigay na, bigay na.
Ano yung nagkakagulo riyan?
Yung grupo naman droga, sir. Ayun, sir, oh.
Paligiran natin. Kayong dalawa, sa kanan. Buto, kaliwa.
Kaya mga kapatid, tandaan niyong lahat, tayong lahat ay magsasama-sama at magkakaisa. Atin ito!
Nasaan yung nangangaral dito? Oh, nakita niyo ba?
Wala, sir. Wala ho, sir.
Alam niyo ba na ang grupong yon ay grupo ng mga mandurugas? At yung nangangaral ay hindi totoong ministro. Alam niyo ba kung ano ito? Tama! Dividendaso, programa ng karera. At ang mga nahuhutot sa inyo ay itinataya sa Pick Six at sa Winner Take All. At kayo namang mga ay bigay ng bigay. At ngayon siguro sasabihin niyo sa akin kung nasaan ang mga mandurugas na yon. Isang rekwa kayo mga Mando! Alam ko andiyan ka lang sa singit-singit ng mga sasakyan. Nakasingit na parang surot. Mando, nakakadalawa ka na sa akin. Dalawang beses mo na ako naalpasan. Malapit na ako mainis. Kaya ito ang masasabi ko sa iyo. Mag-SF-SF ka. Dali niyan.
Peng puno.
Bakit?
Ano ginagawa mo dyan?
Natutulog.
Natutulog? Ibig mo sabihin, binigay mo sa akin ang kama mo? Pagkatapos, diyan ka nagsasakripisyong matulog?
Wala yun. Okay lang yun. Sanay naman ako dito eh.